Grabe mga kabatang helmet, ang daming pagkain. Wow! Ito try ko na talaga yung chicken lollipop. Mm! Hello mga kabatang helmet! Siyempre today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bago pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tayo na bell para lagi ko updated sa lahat ng mga ina-upload sinasawsaw namin ni videographer. Siyempre ngayon mga kabatang helmet, stop muna ako sa mga ano, kaepalan natin. Pero mamaya, eh, epal pa rin tayo. Pero ito nga, umattend ako ng Christmas party mga kabatang helmet. Ganito yung gawain sa Christmas party. Siyempre, kailangan gate crasher tayo eh. <laughs> Kailangan, kunwari, kakilala mo yung mga tao dito sa loob. So ito mga kabatang helmet. Ang bango talaga.
Kasama ko dun
Mas marami itong i-take home sa kakainin.
Grabe mga kabatang helmet, ang daming pagkain. Wow! Grabe. Grabe ito mga kabatang helmet. Ito yung pangmalakasan. Ganito mga kabatang helmet, pag gate crasher kayo, kailangan talaga dumiretso na kayo doon sa pagkain.
Sama kami!
<laughs> So ito na nga mga kabatang helmet, kasama natin ang ating buong barkada. Mga kabatang helmet to, ito yung mga kasama ko sa Christmas party mga kabatang helmet kasi nga dumayo pa ako eh. So ito, nakita ko may pangmalakasan dito na ano. Eh, ito balita ko si Tito Piti to eh. <laughs> Andito pala si Tito Piti, mga kabatang helmet.
Para, para kumain tayo. Pakita mo nga yung, pakita mo nga yung.
<laughs> At papakita natin, papakita. Tito Piti, ang dami. Hindi pa kumukuha sila. Kuha na po kayo. Unahin ko to mga kabatang helmet. Balita ako masarap to eh.
Ako na mauuna.
Chicken lollipop to mga kabatang helmet. Tara, tirahin na natin to. Ito mga kabatang helmet, try ko na talaga yung chicken lollipop. Mmm! Alam mo mga kabatang helmet, basta masarap yung pagkain, okay lang kahit nasa gilid tayo. Mm, sarap. Ang sarap nito. Hindi na kailangan sausawan. Mukha pa sila. Mm. Ah, ano? Sana araw-araw Pasko. Grabe mga kabatang helmet. Nakitang-kita nyo naman ang hirap ng buhay ngayon. Chicken lollipop, naking chicken ano na lang, oh. Ah, mahal ng bilihin.
Merry Christmas!
Mahal. Mm, Pasko na rito mga kabatang helmet. Ang sarap nito. Ang sarap. Mm, ang sarap. Kain na ako. Ito yung barbecue. Siyempre yung barbecue hindi rin mawawala sa mga handaan. Mm. Siyempre yung Shanghai din. Mm. Mm. Mm.
Tapos kukuha pa tayo. <laughs> Dapat bumabalik-balik ang mga batang helmet para maspatan mo kung ano pa yun.
Ano meron? Anong meron? <laughs> Anong meron?
<laughs> Ito,
<laughs> Bakit anong binubulong-bulong mo dyan?
ito umi-spot din to eh. Umi-spot din, oh. Um, mm.
May topak din. Topak din dito. Mga topak yung mga umiepal.
<laughs> Mm, mga batang helmet. Oh, mm. Kitang-kita, nakadalawa na to si Tito Pete. Oh. <laughs> Ito pa mga batang helmet. Ito pa mga batang helmet. So, kumuha na tayo ng pangmalakasan na Coca-Cola.